Para magtuktok na rin, oh.
Yan, hawakan mo na. Pikit lang yung mata mo. Pikit. Pikit lang.
Ay, piti may nga nagpati tanong ito eh. Ginawa saan?
Na, nakabayad kan saan?
Nagtiriding. Ah.
Kawang pa ka dati ato, baka bigas na siya, ito nga bigyan na twenty.
Ikaw magbumulot, ha? Sa ngalan ng Diyos Ama, na makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang Espiritu ng pagpasakit sa bayang ito, bumalik at makipag-usap sa angkaman naroon. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Santos Mati Rim, Rum Jack Pikat Mata Tumi, sa Parento, Jehovah, Omnipotente, Diyos, pasok ang kumukulam at nagpapakulam.
Ha?
Naktidak, Baktus, Gift of Diyos.
Ah, po.
Oh, tatanggalin mo na nilagay mo sa bata. Pagkagaling din yung bata, tatanggalin mo yan, papatayin kita. Ha?
Opo!
Opo.
Bakit mo kinukulam? Galit, inggit.
Sige.
Galit, inggit. Sagot. Ha? Galit, inggit. Ha? Galit, inggit. Sagot.
Ala!
Galit, inggit sa kursunadaan mo, yung bata. Sige, lawayan mo. Lawayan mo yung bata. Aprosam, Jobeng, aprosam. Sige. Aprosam. Huwag mo kontraman na nakasanib ka. Sige. Aprosam. Duwa kayo ma, pag-apros mo, muna nga, gulgulin taulo na, mapilayan. Kapit-bahay ka lang? Kapit-bahay? Sagot.
Opo!
Ha?
Opo!
Baka no,
Ka- kamag-anak ka ba o kaibigan o whatever?
baka no daw ay pay.
Hindi po.
O huwag mo sasabihin ang pangalan mo. Kapit-bahay ka? Hindi.
Hindi po.
Ano ka, kamag-anak? Ha? Hindi. Malayo ka sa kanila?
Opo.
Eh, paano mo nakulam yung bata? Nakitaan mo lang?
Opo.
Anong ginawa mo dyan? May pinainom ka, pinakain ka, inawakan mo, o anong ginawa mo? Bakit nila naglat ng ganyan? Ha? Sagot!
Ah!
Ha?
Hinawakan ba?
Hinawakan mo siya.
Nai ayaw.
Sige, tanggalin mo yung lahat na nilagay mong kulam dyan. Kahit, kaya hindi gumagaling, kahit umiinom ng gamot, tanggalin mo.
Opo. Opo.
Pagpapalitan.
Nakatuwaan.
Bilisan mo. Nakurso na dam lang.
Opo.
Bata, matanda ka, kumukulam dito. Bata, matanda. Sagot.
Ah, matanda!
Ilang taon ka na matanda? Ilang taon ka?
Ah, balkal. Ilang taon ka? Sabi na.
Apa!
Ilang taon na?
fifty po.
fifty ka na. Sige, tanggalin mo. Labayan mo. Magkukulam ka. Tanggalin mo yung lagnat, yung mga sakit niya.
Opo.
Ano, babalikan mo pa? Hindi na.
Hindi na po.
Gusto ko ka mong balikan. Papatay lagi tayo kulang pa.
Opo.
Okay, ilan na pinatay mo?
Wala pa po.
Ha?
Wala pa po.
Ay, swerte mo. Ikaw ang mamamatay ngayon. Alam mo ba, pagka lahat ng mahuli ko, ipapatay na?
Opo.
O, di, papatayin kita. Ito lang mo. Tanggalin mo lahat nalagay mo dyan. Tapusin na ito mangkulam ka. Pati bata eh, dinadamay mo. O, eh, wala pang kabangungan yan sa mundo.
Opo.
Dinadamay mo talaga sa katarantaduhan mo, kagaguhan mo, mga kadimonyohan mo. Sige, magdudusa ka dyan. Galing mo yan. Anong alamang gamot? Anong alamang gamot?
Wala.
Wala. Basta pagagalingin mo na.
Opo.
Ha? Kilala ka, hindi. Kakilala ka ng magulang nito?
Hindi po.
Hindi. Personal na talaga. Sige, bilisan mo, tanggalin. Gagaling na kayo nito, gagaling na.
Opo.
Wala pa talaga sakit sa physical ito? Wala. Ikaw talaga ang gumagawa. Kaya mo kinukulam. Ayan, sige, tanggal, bilis.
Talagang tanong dito yan.
Walang sakit. Bilisan mo. Tanggal. Bilis. Meron pa, konti. Bilisan mo. Bilis. Meron pa?
Ano?
Tuwaan lang.
Meron pa. Gusto mo, ikulong kita sa bote?
Hindi po.
Ha?
Tuwa.
Patayan na lang. Gusto mo, ha? Para hindi ka na maminsala pa. Ikaw, wala ka namang magandang ginawa dito sa mundo.
Ah, tama.
O, taas mo yung leg mo, taas mo yung leg mo, mangkulang ka? Taas, huwag ka magmumula. Taas yung leg mo, taas. Huwag ka magmumula, mangkulang ka, ha? Hindi pa. Ay, patayin, mangkulam na ito. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortales, Besereres. Gising. Oh, ayan na. Ayan. Thank you po. God bless sa lahat.